Mapagpalang umaga sa lahat, sa ating mga viewers, subscribers, shoutout sa inyo. Ah, mag-upload tayo ngayon para ang ating content ay tungkol sa ah, ano, panalangin bago ang espiritual na gawain or gawaing espiritual. Ito yung panalangin. Ito. Uh, ito. Maganda nito, ipaprint nyo sa inyo. Uh, inyo ipaprint para may kopya kayo. Okay. Yan. Isama nyo na rin yung Ave Maria. Ito yung Ave Maria. O, ayan o. Ayan o. Kung wala kayong kopya ng Ave Maria, pati Pater Noster. Ayan o. Yan, ipaprint nyo na rin to. At saka yung Gloria Patri. Ayan. Ayan, dito na rin yung panalangin ng pagsisisisi. Kung ikaw nagsisisi sa mga kasalanan mo, ayan o. Ayan o. Ito yung panalangin sa Diyos Ama. Ayan o. Nuestro Señor Jesucristo, Hijo de Dios, vivo Salvador del mundo. Ayan o. Yan po ang panalangin sa Diyos Ama. Hmm. Ito yung panalangin sa Infinito Diyos. Yan yung gumagamit sa inyo ng Infinito Diyos. Ito ang panalangin, oh.
Uh, panalangin sa Kristong Hari. Yung panalangin sa kanununuan. Hindi naman siguro ano to. Kanununuan. Yung naghahanap nito sa inyo yung kanununuan. Ang panalangin sa kataas-taasang Diyos Ama, kabuuan ng H J R D. Ito'y pakaingatan sapagkat sumisira ito ng baril. Hmm. So, dito, hanggang dito lang muna tayo. Uh, shout out nga pala sa inyong lahat. Ah. Uh, pasensya na at tayo hindi masyado nakakapag-upload. Ah, salamat, salamat sa inyo. At tayo lagi nga gusto makapag-upload, lagi akong busy. Maraming lakad eh. So, ganun na lang. Muli, mapagpalang umaga at sana kasiyahan kayo ngayong umaga ng mga biyaya at lubos na pagpapala. Yun lamang at maraming maraming salamat. Huwag kalimutan magdasal sa umaga at sa gabi bago matulog at pagkagising. Yun lang.